Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Couple mula Pampanga, tinulungan ng isang lola nang masira ang bike nito, kinaantigan ng netizens. sixty-eight-year-old na babae at kanyang alagang aso, dalawang daang beses nakapag-paraglide ng magkasama. Batang pilit nilalabanan ng antok habang kumakain ng manok, nagpa-good vibes online. Lola mula sa Bulacan, wagi ng ninety-three million pesos sa Super Lotto. Kakaibang surprise ng magkakaklase sa kanilang kaibigang nag-birthday, ikinatuwa ng netizens. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain ni yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Good Samaritans. Ilan sa atin ay malapit sa ating mga lolo at lola. Kaya naman marami sa atin ang lumalambot ang puso pagdating sa mga senior citizen. Katulad na lamang ng couple na ito mula Pampanga na hindi nagdalawang isip na tulungan ang isang lola nang madaanan nila itong inaayos ang kanyang nasirang bisikleta. Ang kanilang pagtulong, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Agad na tinulungan ng couple na ito mula Magalang, Pampanga ang nadaanan nilang babaeng senior citizen. Hindi raw ito makaalis dahil nasira ang kanyang bisikleta. Kinilalang couple na sina Ina at Mikey. Pagkukwento ni Ina, pauwi na raw sila nang madaanan si Lola. Alam niya na raw agad na hihinto ang kanyang asawa para tulungan ang matanda.
Nasira ba, Nay?
Nay, kaya sasakyan eh. Kung sasakyan kaya mamaltok.
Hmm. Hmm. Ah, natanggal. Okay na, Mal.
Mamatras eh, bisa sumulong niya. Baligtad ko na sa akin tayo, atras ke. <laughs>
Tanggalin niyo na ito.
Baka masagas tabo muna po kayo.
Sabi ng senior citizen, umaatras daw ang kanyang bisikleta kapag pinapadyak niya ito. Napansin naman daw ni Ina na talagang may kalumaan na ang bike ng matanda. Bukod sa pagtulong sa pagsasaayos ng bisikleta ni nanay, binigyan din ni na Ina at Mikey ng pera ang matanda. Kaya naman malaki ang pasasalamat ni Lola sa kabutihang loob na ipinakita ni na Ina at Mikey. Inulan din ng mga komento ng paghanga ang dalawa dahil sa ipinamalas nilang pagtulong. Ang ilan pa nga, nagpakita ng interes sa pagtulong din sa matanda. Sa ngayon, nasa mahigit one hundred thousand views na at halos eleven thousand likes ang video na ito.
Sa ating next viral story, Air Buddies. Ang mga fur parent at kanilang fur babies ay may kanya-kanyang paraan ng pagbabanding. Pwedeng paglalakad-lakad sa labas. Pwede rin namang paglalaro sa parke o loob ng bahay. Pero tila matatawag na extreme ang bonding ng sixty-eight-year-old na babaeng ito at ng kanyang alagang aso. Dalawang daang beses lang naman kasi silang nag-paraglide ng magkasama. Ang adventure ni Corinne at Phoebe, panoorin natin sa trending report ni Millie Borja.
Pinatunayan ng granny na ito mula Switzerland na hindi hadlang ang edad para ma-achieve ang mga nais nating gawin sa buhay gaya na lang ng paragliding. At pinatunayan din syempre ng kanyang alagang aso na kayang-kaya nitong sabayan ang trip ng fur parent. Sila ay kinilalang sina Corinne Denin, ang adventurous grandma, at si Phoebe, ang kanyang game na game na pet dog. Hilig kasi ng dalawa na tumalon sa mga bundok o magparaglide. At ngayon, dalawang daang beses na nila itong nagagawa. Kadalasan ay inaabot nila Corinne at Phoebe ang taas na eight thousand feet. Pagbabahagi ng fur parent, sa tuwing matatapos ang kanilang adventure ay nakararamdam ng sobrang pagod ang kanyang alaga. Kaya naman buong araw, tulog ito. Nagsimulang mag-hang gliding si Corinne noong nineteen eighty-one pa habang siya ay nagtatrabaho sa isang market research company. At dahil mahirap ang nasabing sports, nagsimula itong subukan ang paragliding at ngayon ay nakapagtala na siya ng one thousand three hundred flights. Noong unang beses nitong isama ang alaga ay six months pa lang ito kaya naman nagpapanik pa. Pero kalaunan nang mapagtantong okay at safe naman pala sa ere, umabot na ito sa nasa two hundred thirty flights. Pero pag-amin naman ni Corinne na hindi tipikal sa mga paraglider ang magdala ng aso sa ere dahil masyado raw itong teknikal at kailangan pa ng matinding suporta sa magiging bigat ng aso.
Sa ating next trending story, chicken is life. Kung multitasking ang pag-uusapan, hindi papatalo ang batang lalaki na ito mula sa Quezon City. Ang three-year-old kasing si Mason ayaw paawat sa pagkain ng kanyang chicken kahit antok na antok na. Biro tuloy ng isang netizen, grabe naman ang pagkaantok ni Bagets, parang dose oras nagtrabaho. Ang trending video panoorin sa report ni Angelica Cosme.
Antok o manok? Kinaaliwan online ang video na ito ng isang batang lalaki kuha sa isang fast food chain sa Quezon City. Kahit kasi antok na antok, ayaw paawat sa pagkain ng manok. Ang viral video umani na ng halos limang milyong views. Ang cute little boy kinilalang si Mason Zero Velarde. Kwento ng uploader at ang tito nitong si Mark Bryan, maagang nagising ang tatlong taong gulang niyang pamangkin dahil excited na excited daw itong pumunta sa mall. Minsan lang din daw kasi sila makapamasyal buong mag-anak, kaya naman alas singko pa lang ng umaga, gising na ang chikiting. Dagdag pa niya, habang sila'y nag-grocery ay pinaglaro muna nila si Mason sa isang indoor playground. Kaya naman ganun na lang siguro ito kapagod. Biro naman ng isang netizen, grabe naman daw yung pagkaantok nito, parang dose oras nagtrabaho. Habang hirit naman ng ilan, panalo ang multitasking skills ni Bagets, nakakapagpahinga habang kumakain. Pero pag-amin ni Mark, hindi niya inakalang magtitrending ang video na ito ng kanyang pamangkin. In-upload niya lang daw talaga ang video bilang remembrance nang sa gayon ay mapanood ito ni Mason sa kanyang paglaki. Masaya daw silang ang simpleng video na ito ay naghatid ng good vibes sa marami.
Para sa ating next viral story, instant milyonarya si Lola. Wagi ng tumataginting na ninety-three million pesos ang isang lola mula sa Bulacan. Nahulaan lang naman ito ang winning combination sa Super Lotto six forty-nine, dahilan para masungkit nito ang jackpot prize. Mga detalye tutukan sa trending report na ito.
Hindi lang basta milyonaryo kundi naging instant super milyonaryo ang seventy-eight-year-old na lola mula sa Bulacan matapos masolo ang jackpot prize ng Super Lotto six forty-nine ng P C S O. Mahigit sa ninety-three million pesos ang napanalunan ng senior citizen ng matsyempohan ng winning combination na forty-two, twelve, twenty-five, five, nineteen at eighteen. Ayon sa lola, halos isang dekada na siyang tumataya sa loto bago nadali ang jackpot prize sa six forty-nine draw noong July twenty-seven. Ayon sa lola, bagamat suntok sa buwan ang pagtama sa loto, hindi siya nakalimot na magdasal sa Diyos.
Sa ating next viral story, grocery package. Tuwing may birthday, hindi pwedeng walang cake na handog para isurprise ang celebrant. Pero dahil kabilang na rin ang cake sa mga may matataas na presyo, mas mabuti na rin sigurong gawing praktikal ang iyong sorpresa. Katulad na lang ng magkakaibigang ito, nakakaibang pasabog ang handog sa kaibigan nilang nagse-celebrate ng birthday. Aba, ang magkakaklase sa halip na birthday cake ang ibigay sa kaibigan, ang kanilang sorpresa ay groceries. Wow! Napaka-practical nga naman. Bakit kaya groceries ang handog nila sa kaibigan? Alamin yan sa trending report ni Liway Abbas.
Pag usaping birthday, hindi talaga nawawala ang cake. Nariyan pa nga ang iba't ibang trip na naghahatid ng good vibes sa celebrant, maging sa netizens. Kung pabonggahan ng sorpresa lang naman ang pag-uusapan, aba, umuwi na tayong lahat dahil ang legal management students na ito mula Cagayan State University, iba ang handog para sa kanilang kaibigan. Practical ang naging strategy ng mga ito para sa nineteenth birthday ng kanilang kaklase at kaibigan na si Carl. Dahil siya ay naninirahan mag-isa, naisipan nila na sa halip ay cake ang bilhin, gawin na lang itong grocery package. Kaya naman agad na silang namili ng mga pangunahing pangangailangan ni Carl, katulad na lamang ng bigas, prutas, ready-to-eat goods at maging toiletries. Bukod kay Kent na siya ring may-ari ng viral video, kasama niya sa pamimili ang mga kaibigang sina Christine, Jan, Zaira, Edwin at Maris. Tila masaya at thankful naman ang celebrant dahil sa practical na regalo sa kanya ng mga kaibigan. Ang kanilang gimmick, nagbigay na rin ng idea sa netizens. Ang video ng practical na birthday surprise ng magkakaibigan ay humakot na ng mahigit four hundred thousand views at mahigit twenty-two thousand likes sa Facebook Reels.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga Good Samaritans. At sana ay dumami pa nga sila ang mag-asawang ito na talaga namang itinigil rin ang kanilang biyahe para lang uh, uh, hintuan at i-check kung okay lang si Lola at syempre tulungan siya sa kanyang nasirang bisikleta. Naway maging matulungin din po tayo sa kapwa. Paminsan po kasi nakakalimutan na rin po natin na maging mabait sa isa't isa. O di ba? Kumbaga, ay kanya-kanya na po ito dahil may kanya-kanya rin po tayong buhay, may kanya-kanyang mga alalahanin at syempre may kanya-kanyang mga lakad. Pero siguro maganda rin paminsan-minsan ano, pagka meron pong nangailangan ng tulong, whether kilala po natin yan, kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, kaeskwela, o di naman kaya katrabaho, ay tulungan natin, di ba? Hindi natin alam kung anong pinagdadaanan nila. At syempre, paminsan din ay masarap sa feeling na makatulong din naman sa mga taong hindi rin natin kilala. I'm sure marami po sa atin nagsasabi na nako, may mga trust issues kasi, o di ba, mahirap na pong magtiwala. Pero siguro naman sa awa ng Diyos ay babantayan tayo at sisiguraduhin na safe naman po tayo kapag tayo gumagawa ng kawang gawa. So sana po ay dumami pa mga Good Samaritans natin. At syempre, bidang-bida rin ang mga senior citizens natin sa mga iba pang mga videos natin. Kaya alagaan po natin sila, pahalagahan at uh, syempre, bigyan din po naman natin sila ng importansya. Tulungan natin sila at mahalin din natin sila. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.